Kami nandito ngayon para ibahagi sa inyo ang kung ano pa ang pwede nating itulong.
Ang serbisyo ng pabahay dito sa lungsod ng San Jose del Monte hindi natatapos sa awarding ng mga housing unit sa mga residente dahil ang mga problema kinaharap ng mga San Joseño nakatira sa mga housing projects patuloy na sinusolusyonan. Asensong Ramdam ang naihatid sa higit anim na raang San Joseño na nakatira sa Towerville six na nasasakupan ng Barangay Gayagaya at Barangay Graceville at San Jose del Monte Heights sa Barangay Muzon East dahil sila ang unang napuntahan ng Housing Caravan ni Committee on Housing and Urban Development Honorable Florida P. Robes sa tulong ng Housing and Homesite Regulations Office itong Sabado, September twenty-eight. Sa unang stop ng Housing Caravan Asensong Ramdam, kasama ang bawat unit ng National Housing Authority, isa-isa at formal na naikonsulta ng mga residente ang mga problemang kinaharap nila sa kanilang mga housing unit.
Kung maaari po, yung iano na lang sa amin yung sa mahirap yung pabahay namin. Maaari lang po, i-award na po. Kasi po, hindi po namin kaya talaga sa ano, paghulog. Kasi po tulad na namin, marami mahirap po doon sa amin, mga kapitbahay ko po. Ang masabi ko lang po sa kay ate ko, nasa po yung unang ano, ah, sana po yung inihiling namin na katulad sa amin mahirap, sana po mapagbigyan po yung kahilingan namin sa kanya. Po, salamat.
Nitong Setyembre lang nagsimulang pamunuan ni Ate Rida ang komite at siniguro na niya agad na dito pa lang sa lungsod maaayos na ang sistema ng pabahay para sa mga San Joseño.
Bilang bagong chairperson ng Committee on Housing and Urban Development sa mababang kapulungan, ako po yung bagong chairman ngayon ng Housing. Malugod ko pong talagang pinasasalamatan ng ating Speaker, Martin Romualdez, sa pagbibigay ng tiwala para hawakan ko ang komiting ito. Mandato po natin na gawing matagumpay at abot kaya ang programa ng pabahay para sa mga Pilipino. Ating pong inuorganisa itong Housing Caravan. Simula po lang ito, hindi po ito yung pagtatapos. Asensong Ramdam, nakasama po natin ang National Housing Authority. Ang inyong mga hinaing, katanungan tungkol sa pabahay ng N H A ay aking hinaing din. Hinaing din ng ating mga kasama sa National Housing Authority, sampu po ng ating mga kasama sa paglilingkod sa serbisyo, higit sa lahat ang ating punong lungsod, Arthur Robes. Noong isang meeting, isang meeting na naipabot sa amin ang iyong mga pangangailangan. Ating susubukin solusyonan. Maraming maraming salamat din po sa ating Pangulong Bongbong Marcos na nagbibigay lakas sa bawat pamilyang Pilipino, sa bawat Pamilyang San Joseño na narito ngayon.
Ipinakita naman ng N H A ang buong suporta nito sa bagong talagang committee chairperson.
Bibihira po yung nabibigyan ng pagkakataon na maging pinuno ka ng isang maganda at powerful na komite sa Kongreso. At yan po ay hindi lang po karangalan niya, bagkus mas karangalan ng mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Marami pong resettlement site dito po sa San Jose del Monte. Marami pa po tayong nagsimula po tayo at marami po, pa po tayong pagtutulong-tulungan. Ang National Housing Authority, ang L G U, ang Pamilya Robes po, ay hindi nyo kaaway, bagkus inyo pong kakampi para po mapagtuunan natin ang pansin ang inyong mga problema, hinaing sa lahat ng resettlement site, hindi lamang sa San Jose del Monte, bagkus sa buong bansa.
Pati ang pagbibigay solusyon sa problema ng tubig sa mga relocation sites katulong na rin sa paglutas ng N H A.
Parating na po yung bulk water supply system na inaantay natin sa San Miguel. Sila po yung magsusupply ng tubig sa Prime Water at Hiyas.
Nabuksan din sa programa ang pagtatayo ng bagong district office ng National Housing Authority sa lungsod ng San Jose del Monte na magpapadali ng mga proseso ng mga pabahay para sa mga San Joseño. Sa malayang talakayan, personal na naipaabot ng mga residente ang kanilang hinaing kay Ate Rida at sa N H A.
Yung drainage system po.
Drainage.
Opo.
Okay.
Kasi, kasi po, ah, dati po, pag kunting ulan lamang po, ay hindi po binabaha yung six A, partikular papunta sa six E hanggang M R F. Eh ngayon po, simpleng ulan lang po, eh tumataas na po yung, yung, ano, yung tubig.
Kuya Jomar, yung sa drainage, maglo-launch tayo, ilo-launch natin muli ang Kalat No Way. Kasi ang nagdudulot talaga ng baha sa buong lungsod at sa buong lalawigan ng Bulacan at ng Maynila ay ang basura.
Hindi man maiiwasan ang problema, patuloy ang paghahanap ng solusyon ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Congresswoman Florida P. Robes at Mayor Arthur B. Robes upang makapaghatid ng agarang resulta at asensong ramdam ng mga San Joseño. Kasama si Jeff Andrade para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.